Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Di lang basta barkada.
Sinabi ni Espinas na mabuti na din umano na lumaya na si Bubbles para hindi na rin ito maimbestigahan ni Rigor. At malaki umano ang tiwala niya kay Bubbles na hindi siya nito ilalaglag at meron pa naman umano siyang alas kundi si Tanggol. Samantala, sinabi nga ni Mayor Celso sa kanyang isip na dininig ng Diyos ang panalangin niya. Naisip din ni Celso na baka tinupad na ni Olga ang kanyang pangako na ilalabas niya dito ang anak niya na si Bubbles. Mabuti na lang umano at lalaya na si Bubbles dahil kung ang bagong pasok umano na si Marcelo Macaraig na nakilala niya ay lumiliit na ang mundo nilang mag-ama. Ayon pa kay Celso na mas mabuti na lang na makaalis na si Bubbles sa kulungan bago pa nito matuklasan ang tungkol kay Marcelo na siyang tunay niyang ama. Sa kabilang banda, tinanong ni Primo sina Ben kung kamusta na ang lakad nito kila Tanggol. Ayon nga kay Ben na wala pa din umanong balita pero hindi sila titigil ni Berting at marami pa umanong lugar na pwede nilang pagtanungan. Maya-maya pa, nagtungo na nga sila Ben at Berting sa lugar nila Mokang upang magtanong-tanong. May nakapagsabi nga kila Berting at Ben na may nagtanong na daw sa kanila noong nakaraan. Tauhan daw pala umano ng asawa ni Mokang at balita umano ng mga kapitbahay nila Mokang na binugbog ng mga tauhan ng asawa ni Mokang sila Mang Marsing. Ngunit sa kasamaang palad ay napatay din ng tauhan ng asawa ni Mokang. Tinanong ni Pakundo si David kung marunong ba itong bumaril at dahil mayabang nga si David ay nagpakitang gilas ito sa harap nila Ramon at Pakundo. Iminungkahi nga ni Pakundo na magpustahan umano sila at kung sino ang unang makakaubos ng target ang siyang mananalo. At ipupusta niya umano ang dala nilang kotse para sa apo niyang si Pablo na siya namang tinapatan ni Ramon para kay David. At sinimulan na nga ni David at Pablo ang laban at si David nga ang unang nakaubos ng mga target, kaya naman muli na naman itong nagyabang kina Pablo, Ramon at Pakundo. At ang mga dapat nating abangan ngayong Martes, pagsasabihan ni Tanggol si Marcelo na mag-ingat ito kay Chief Espinas dahil ibang klase nga itong magalit. Kinabukasan ay magpapadala si Marcelo sa selda ng masasarap na pagkain para mas lalong kunin ang loob ng mga preso, lalong-lalo na kay Tanggol, kung kaya't agad itong sinabi ni Mayor Celso kay Espinas. Maya-maya pa ay pinuntahan ni Espinas ang selda at hinanap si Marcelo Macaraig. Tinanong niya kung bakit kay bago-bago nito ay nagpapasikat agad.
Iginiit ni Marcelo na gusto niya lang matikman ng kapwa niya preso ang masasarap na pagkain, kung kaya't ibinalik sa kanya ni Chief Espinas ang tanong na para bang ginugutom niya ang mga preso. Sa kabilang banda, hindi naman makakapayag si Pablo na masapawan siya ni David. Sinabi niya na gagawin niya ang lahat upang siya ang nasa tuktok at hindi ang tukmol na si David. Magugulat naman si Olga dahil sa kanyang kadaldalan ay nasabi niya ang tungkol sa anomalya sa koreksyonal at sa kaguluhang nangyari. Kaya naman tinanong siya ni Rigor kung paano nito nalaman ang tungkol sa katiwalian sa NCF. Anong palusot naman kaya ang kanyang gagawin? Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!